Hello, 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 hello. Good morning po sa inyong lahat, mga ka-FB, ka-Facebook page, mga ka-YouTube. Good morning, good morning po. 10:49 Taiwan time, pareho lang ng Pilipinas, ang oras ng Taiwan. Magla-live lang po ako sandali para po sabihin sa inyo, sinabi ko po kahapon sa mga live ko na magbibigay ako ng 5 tanong sa FB page ko, 5 tanong sa YouTube, 5 tanong sa FB page. Ngayon po, yung mga number ng vlog na nilagyan ko kasi yung caption ko sa FB page, may mga vlog number yung ganun po. Eh ngayon, inedit ko po yung kagabi, kaya sa mga nag-review po sa FB page na mga video, paki-check nyo na lang po uli kasi minsan kasi hindi ko talaga nalalagyan ng vlog number. Minsan nalalagyan ko nga, doble naman yung number. Kaya inedit ko po kagabi. Kagabi lang natapos. Good morning sa inyong lahat. Good morning, good morning sa inyong lahat. Hindi po ako magbabasa. Tapos po, remind ko po sa inyo, sana po binasa nyo po yung post ko kagabi. Huwag nyo na po akong i-message kasi hindi ko na po babasahin ang mga message ninyong lahat. I-delete ko na po kaagad kasi po wala po akong time mag-reply sa inyong lahat kasi nga po ako nga lang po mag-isa. Sana naiintindihan po ninyo yun. Sa mga nagme-message din po na bakit di sila nakasali, sinali ko na po lahat para wala pong gulo, para walang away, sinali ko na po lahat. Kaya good luck po sa lahat ng mga mabubunot ko. Nabubunot ko mamaya, 2 o'clock, wala po sanang malate at wala po sanang magreklamo na bakit napaaga ako, bakit na-late ako. Sana po yung pinost ko na kailangan, yung pinost ko kagabi dapat nabasa ninyo. Ibig ko sabihin, yung Q&A, 5 Q&A po kukuha ko sa YouTube. 5 Q&A sa FB page ko po yun. Ngayon po, kailangan po verify GCash user kayo. Tatanggapin ko po yung GCash ninyo, ay, kung kayo may-ari, asawa nyo at saka kapatid lang po. Wala nang iba. Hanggang kapatid lang ako. Walang tiya, wala lahat. Wala, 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 wala na. Basta ka asawa, kapatid, tatanggapin ko po ang GCash. Ano pa? Kailangan pag nagsimula tayong mag-live, lahat po ng kasali sa raffle, i-type nyo po yung present.
Kung nanonood kayo, tapos i-screenshot nyo po yun. Sa mananalo naman po, type win, tapos screenshot din po. Tapos yun din po ang i-comment ninyo sa Facebook ko, kasama yung name at saka GCash number ninyo. Sana naman po, wag ninyong paghintayin ng matagal yung ano magpapadala. Kasi po, bago nila isend yung pera sa inyo, i-GCash sa inyo yung pera, magte-text po muna sila kasi yun po ang usapan namin. Kailangan po mag-text muna para for sure. Wag niyo po tagalin po maghintay. Wag naman po mga 5 minutes, 10 minutes, nag-text na nga po, 20 minutes ang oras. Nakakahiya naman po sa inyo. Di ba? Ano pa ba? Ano pa bang aanuhin ko? Basta yung i-screenshot nyo po yun ha. Wala na pong magme-message sa akin ha, bakit hindi ako nakasali, bakit hindi ganun. Lahat po kasali na po sa raffle. Kaya good luck po talaga sa lahat ng mananalo. Baka naman po sabihin niyo na mag-message naman kayo, bakit hindi niyo ako nabunot. Ha? Palabunutan nga, kaya nga, di ba? Tsaka wala akong pinipili dito na ano, walang favoritism sa FB page ko. Walang favoritism. Basta tama sagot nyo, nabunot ko kayo, panalo kayo. Pero walang favoritism dito, ha? Ano pa ba? Ano pa ba sasabihin ko? At saka pala kailangan, friend nyo ako sa Facebook kasi paano nyo pala mako-comment yung tawag dito, yung name, GCash number nyo, at saka yung dalawang screenshot na, ano pa? Ano ba sasabihin ko? Wala na? Tama, ma'am. Sino manalo siya na, madam. Oo, kung sino manalo talaga, Melissa, tama ka dyan. Kung sino manalo, swerte mo pag nabunot ka. Tapos, kung hindi ka naman mabunot, the next time, pwede ka naman sumali. Ibig ko sabihin, may palaro pa naman ako eh. Na, oo. Hindi ko alam kung ilan na yung ang subscriber ko sa YouTube. Di ba sabi ko nga po, magpapalaro ako ng pag nag 300. Shout out kay Pauline, kay Nick Nick. Magpapalaro ako ng 300, magpapalaro ako ng 600, magpapalaro ako ng pag umabot po ng 1K. Magpaparaffle uli ako, ang subscriber ko. Kaya lang po, sana po, ibig ko sabihin, After nitong raffle, sana mag-stay kayo. Kasi, ibig ko sabihin, pag hindi, at kung aalis din naman kayo dun sa YouTube, unsubscribe nyo po uli ako, eh, itigil na lang po natin to. Diba? Mapapagod lang ako. Hindi ko na kailangan magpa-raffle-raffle pa, hindi ko na kailangan mag-YouTube. Kasi, sabi ko sa inyo, namimigay na ako ng ayuda dati pa. Tumutulong na ako dati pa sa iba. So, hindi ko na kailangan mag-live ng ganito, hindi ko na kailangan mag-YouTube para tumulong lang sa tao. Kasi kung tutusin, kayong lahat ng mga nanonood ko, may mga trabaho kayo. May bahay kayo, mayayaman kayo, nakakakain kayo ng tama sa isang araw, 3 beses, may bahay kayo na tinitira na maayos, may tinutulugan kayong maayos. Yung iba po walang-wala. Mga bata na nasa lansangan, wala. Ang daming mahihirap sa Pilipinas. Diba? Present. Tama, ma'am. Laging andito, lagi, ma'am. Oh. Oo, maraming salamat, Melissa. Maraming maraming salamat. Ano pa ba? Shoutout po sa lahat nanonood. Salamat po sa lahat ng nanonood din po. Huwag po ninyong kakalimutan na kung kasali kayo sa raffle, kailangan manood po kayo. Kasi kung hindi po kayo manunood, yung panalo po ninyo at nabunot ko yung pangalan ninyo, ibibigay ko po yun sa nanunood na hindi kasali po sa raffle. Oh, yehe, malapit na mag 1K. Oh, diba? Ang saya-saya, malapit na mag 1K. <laughs> Ibig sabihin, magpapadala na naman ako kagad ng pera kasi malapit na mag 1K. Ano pa ba sasabihin ko? Nakalimutan ko na sasabihin ko eh. Basta, kita-kita na lang tayo maya-maya. Oo, ilang oras na lang pala. Tsaka po, sa lahat po ng humihingi ng tulong sa akin dito sa Facebook, hindi na po ako ganong nagbibigay ng tulong dito sa Facebook. Ni kapatid, kamag-anak, ibig ko sabihin kamag-anak, kaibigan, kakilala, kaklase, hindi na po. In-stop ko na muna po kasi. Kasi po, masyado na po kasi ako naloloko eh. <laughs> Masyado na po ako naaabuso. Kaya, medyo nauntog po ako dito sa isang ano namin, sa isang wall ng bahay namin, nauntog ako, kaya natauhan ako. Kaya ibig ko sabihin, kung gusto niyo pong makatulong ako sa inyo, Tulungan nyo rin ako, sumali kayo sa raffle. Panoorin ninyo yung video ko sa YouTube kahit po boring, kahit wala pa talagang ano, puro throwback lang. Tsaka sa Facebook page, pag nagla-live ako, manood kayo. Good morning po sa inyong lahat. Good morning, good morning at blessed Saturday po sa ating lahat. At God bless din sa ating lahat. Shout out po sa lahat na nanonood. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Ano pa? Basta, kailangan po, sa ulitin ko ulit bago ko papatayin. Q&A po, 5 sa YouTube. Kukunin ko po sa ang Q&A. 5 sa FB page po. Benji, inulit ko na yata yun eh. Na, inedit ko na yung tag dito, yung mga vlog number, yung caption ng ano ko, ng mga live video ko sa ano, sa FB page. Inulit ko na yata yun eh. Inuulit ko sa lahat po na nanonood ng live ko, friend ko sa FB, follower ko sa FB page, so nagpa-follow pa lang po sa akin. Ako lang pong mag-isa, kaya pasensya kayo. Tsaka wag na po kayo mag-message sa akin sa Messenger kasi off ko na po yun. Tsaka hindi ko na rin po binababasahin lahat ng message. Delete na po kagad. Kasi wala nga akong time magsasagot po. Unless na anak ko po kayo, kapatid ko po kayo, talagang kaibigan ko kayo, oo. Pero kung about ng sa mga page may ganito, hindi ako nakasali, hindi ako nagganito, hindi po. Wala pa po akong katulong po magsasagot ng ano ko, ng messenger ko po. Review ko na lang po. Oh, nirefresh ko na siya. Kagabi kasi inedit ko siya. Kaya ano, ibig ko sabihin, bali, inayos ko nga kasi nga kahapon napansin ko yon. Kaya nung nakapagpahinga ako kagabi, hindi wala akong ginagawa, inedit ko siya. So ngayon, okay na yata, okay na. Paki-double check na lang ninyo. Pero alam ko, okay na siya. Na ano na numberan ko na siya. Nag-number ako ng sa mga video, nag-number kasi ako ng yung caption ko lang kasi vlog number 27, ganun, vlog number 20, yung mga ganun-ganun, nabago yon kasi nga yung ibang video na ni-live ko po dito na may kanta, dinilit ko po. Kaya ano, nabago. Ano pa? Pero wala naman na eh. Okay na ngayon yun. Sunod-sunod na yun so far. Kasi minsan pagpasensyahan nyo na ako kasi minsan bangag na ako eh. Kaya mag-review na lang po kayo. Sa unang, ibig ko sabihin, pag nag-live po ako mamaya, uunahin ko po yung Q&A ng YouTube.
Para press na press pa po ang inyong mga mind at naka-ano pa talaga sa utak ninyo, nakabaon. Di ba? Boom. Na ano, hindi, ibig ko sabihin, tapos, raffle tayo ng, sunod ko yung raffle, pili ako ng 30, pero siguro 60 na, tapusin ko na para madali kasi ayoko magtagal talaga sa live eh. Raffle, pagkatapos yung Q&A ng Facebook page ko. Kaya maya-maya, oo nga eh, che, sana matapos na ang ano, kasi sa July 12 malalaman po pala namin, sana yung hiniling ko, matapos na yung alert, matanggal na yung alert 3 namin dito sa Taiwan at nang makalabas naman ako at makita, makatapak naman ako sa lupa. Yun nga po, sa remind ko din to pagdating po ng 1K, pagdating ng 1K ng subscriber ko po sa YouTube, hindi na po ako magpaparapol. Magra-random po ako, mamimili po ako ng karapat-dapat manalo po. Siguro po, pipili po ako ng, siguro pipili ako ng mga 30 na tao, 30 na tao na 40 na tao na bibigyan ko po ng tigli-500. Pero random po yun. Ako po ang mamimili na. Hindi ko na po ipaparapol yun. Pero ilalive ko po lahat ng mananalo na napili ko po pagdating po ng 1K. Kasi po, ang fair po sa mga solid supporter ko po at sa mga talagang nagpa-follow at nagpo-promote ng Facebook page ko, ng YouTube channel ko, nagla-like, nagko-comment, nagsishare, ang fair po sa kanila yun. Kasi po yung iba na nanalo, wala man lang kahirap-hirap, di ba po? Pasensya po kayo kasi may pagka-prangka din po ako. Ibig ko sabihin, gusto ko yung pantay-pantay eh, di ba? Kailangan pantay-pantay tayo. Tsaka kailangan, meron nga tayong, lagi kong sinasabi, kailangan magkaroon tayo ng two-way. Di ba? Kung ginib kita, o tinake mo, tapos tinake ko, igigib din kita. Gano'n, di ba? Hindi yung ano eh, hindi yung isa lang ang magpapakahirap na mag-ano eh, mag-promote ng channel ko, eh di dapat siya na lang, di ba, ang bigyan ko. Hindi na ako nagpapaganito, hindi na ako nagpaparapol. Kung tutusin talaga, ayoko ng ganito kasi nai-expose ang aking beauty. At lagi ka nanonood, Madam Planning. Oo. Kaya nga, kaya sasabihin sa akin, wag niyo na po kung aanuhan na i-message talaga sa Messenger kasi nga po, hindi ko na po yun sasagutin, hindi na po ako, kasi wala nga po ako talaga din sasagot. Tsaka ayoko na po talaga ng mga talagang message-message kung wala naman pong kabuluhan.
Di ba? Ayoko ng mga ganun eh. Hindi ako nagbabasa ng mga ganun eh. Ano lang tayo, good vibes lang tayo, positive lang tayo palagi, walang nega. Walang nega-nega kasi pangit yun eh, pangit sa buhay. Hindi tayo, kumbaga yung malas ninyo, mabibigay nyo pa sa akin. Di ba? Mas mabuti na yung swerte ako, yung swerte ko, binibigay ko sa inyo. Di ba? Oh. Ano sabi to? Basta ang recommend ko, ma'am, si Niknik, taga. <laughs> Oo, number one ko talagang nanonood yan si Pauline Garcia. Pauline Joy Garcia. Talagang yan ang ano, solid ko talaga nanonood yan kahit sa ilang tanong pa tanongin mo sa kanya. Buti pa siya, nasasagot niya kagad eh. Eh, di ba? Ano ko yun? Yun na. Wala na akong sasabihin pa. Nasabi ko na. Walang ano na, natapos ko na lahat ng, nasabi ko na lahat ng sasabihin ko. Kaya po, ibig ko sabihin, good luck po sa lahat ng mananalo. Sa ano po, sa pagdating po ng 1K ng YouTube channel ko, hindi na po ako magpo-post pa at magsusulat ng mga pangalan kasi nga po nakakapagod. Dati, ilan lang ang sinulat ko, 40, di ba? Tapos ngayon, ilan lahat yon? 102, nasa 100 plus. Naku, mahirap ano? Naku, nakakapagod magsulat. Oh. Kaya, pagpasensyahan niyo po talaga ako. Tapos, lahat po kasali na po sa raffle. Sinali ko na po kayong lahat sa raffle. Hindi, mag-ano ko, mag-random na lang ako sa ano, sa, pero kasi ang balak ko kasi, pagdating ng 1K, kung sino talaga yung mga solid supporter ko, nag-iisip talaga ako kasi yung mga solid supporter ko, sila po talaga yung ano, talagang nakikita ko talagang nag-e-effort, talagang effort na effort sila talaga dun sa mga ano, sila na lang talaga. Tapos, ibig ko sabihin, balak ko nga, kasi, sabi ko nga sa inyo, di ba, nagsa-silent bisita po ako sa mga profile ninyo. Wala po ako nakikita ng mga ano, ng mga share. Wala po. Mag-share man po, wala man lang nakalagay na ano na please subscribe kay Alma Evans Vlog, mga ganun. Wala pong ano, di ba? Eh, wag niyo na lang po i-share kung hindi niyo po lalagyan ng ganun. At kung nahihiya po kayong i-share, eh, wag na po kayong sumali sa raffle ko din. Wag na rin, pwede na rin kayong umalis sa pwede niyo na rin po ako i-unfriend sa FB page, sa Facebook, at saka sa YouTube. Pwede rin po. Diba? Kasi, Kung ganun lang po mangyayari, eh nag-aaksaya lang po ako, di ba? Oh, lahat po kasali na po. Kaya lahat po kasali na sa lahat na nagme-message sa akin, hindi ko na kayo sasagutin lahat. Lahat kasali na po. Bali po, congrats na lang sa lahat ng mananalo. Ano pa? Wala na. Mahaba na. Mag-umpisa na lang kaya tayo ng palaro. <laughs> Para hindi ko na to patayin. Mag-umpisa na lang tayo ng total nanonood na kayo eh. <laughs> Diba? Eh, kahit man lang, ibig ko sabihin, kahit man lang tatlo o dalawa, o mas maano na, okay na yun na mga apat, diba? Kung may bago akong mga bagong upload ako sa YouTube na video, kahit i-share, paki-share na lang po para po mag-ano. Kasi pakapasensya na rin po kasi nga talagang mga throwback lang po talaga yung nandun. Ano pa? Ano pa ba? Pa ba ang sasabihin ko? May nalimutan pa ba ako? Pag may nalilimutan ako at naaalala ninyo, pwede ninyong i-comment. Ano yan? Huwag nang tampo, ma'am, support. Oo! Bawal nga dito eh. Bawal, kaya nga bawal nga ang ano, ayoko po ng mga ano, ayoko ng mga basher kasi pagka mga basher po kayo, ibaban ko talaga kagad kayo sa page ko. Ayoko na po yung mga ano, bakit hindi po ako nakasali. Bago po kayo magreklamo sa akin, siguraduhin po ninyong tama yung ipinapasok ninyong entry. Di ba po? At saka dapat po talaga, pag nag-live ako, manood po kayo para po updated kayo sa ano, palaro. Ibali po wala ng level 3, magsawa na kayo manood ng bagong vlogs kasi gagala na kami <laughs> sa buong Taiwan. Oo, Michelle, kailangan pagka talagang ano, nag-una, na ano na yung alert 3, talagang gagala na ako ng ano ng Taiwan. Kaya nga lang kaso kasi ang bagong variant na Delta eh mas mabibilis sa mga dating mga variant. Kaya nakakatakot din eh. Oo, naiintindihan ko naman po yung walang wifi. Kung meron kayong time na makapanood, manood po kayo. Huwag po ninyong pilitin na wala po kayong wifi at uutang po kayo at mapupunta kayo ng kapitbahay ninyo, huwag niyo pong pilitin. Kung ano lang po ang kaya ninyo, yun lang po ang gawin ninyo. Diba? Huwag po ninyo ipilit ang ayaw. Kagaya po ng wala kayong, kung may jowa man kayo at umalis, huwag niyo pong pilitin na bumalik na siya. Pabayaan niyo na siya. Let go. Di ba? Sa susunod, baka nga gusto niyo, papalaro ko na lang sa 1K. O, sino may gusto sa asawa ko? <laughs> Ha? Teka lang. Ayan. Ayan ang ano, ito pala, papakita ko pala. Ito pala yung ano ko, ayan yung Q&A ko. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan ang Q&A ko. Ha? Tapos, ibig ko sabihin, pagpapadala po ng GCash sa lahat po ng mananalo, hahatiin po kasi baka marami, baka maano sila sa GCash. So, ang mapapadalan muna 30, tapos bukas yung 30 para lang hatiin para hindi mag ano si GCash. Ewan ko kung paano ano yung basta, pero hinati ko kasi baka hindi masend lahat eh. So, dalawang tao ang magsisend po ng GCash sa inyo. Kaya sa mga mananalo, wag nyo na po kung i-PM, bakit wala pa po yung panalo ko. Ha? Tandaan nyo po, wag nyo ba nyo na ako PM dahil hindi ko po kayo sasagutin. Didelete ko po kagad yun. Bali po, ibig ko sabihin, dalawang tao magsisend sa inyo ng GCash. Bali, ite-text muna po kayo, tapos magre-reply po kayo. At pag nag-reply po kayo, tsaka lang po nila isi-send yung pera, yung GCash. Tapos po, kung pwede lang po, nakikiusap ako sa inyo, huwag po ninyong paghintayin yung tao. Nakakahiya naman sa inyo kung paghihintayin niyo ng isang oras. Ha? Ng isang oras, dalawang oras, bago kayo mag-reply. Ha? Kaya nga po, sa mga walang load, kasi yung iba sinasabi walang load, magpa-load na po kayo kasi pwede naman po magpa-load ng 25, 50, tawag dito, ano pa? Natira din po ako sa Pilipinas, 4 na taon po ako sa Pilipinas, 2011, 2015 po, bago kami napunta ng Korea. Korea, 2015 to 2020 ang Korea. Tapos, dito po sa Korea, sa Taiwan, 2020 to 2023, pero hindi pa yun sure. Kaya alam ko po, kahit po 50, 25 pesos, kahit po 10 pesos, nakakapag-load po sa Pilipinas. Ano pa? Kung wala nga pandemic, nakita niyo na ako araw-araw sa Pilipinas. Sa Pilipinas niyo ako, talagang mamimit niyo ako sa Pilipinas kasi nga po, isa pa rin nga po, nagpapasalamat nga din ako sa pandemic kasi kahit papaano po, nagkaroon po kami ng bonding ng asawa ko. Magkasama kami araw-araw kasi nung nasa Korea kami, hindi po kami nagkikita. Kasi nga po, nagwo-work siya at ako naman po nasa Pilipinas.
Halos lahat po yata ng taon nasa Pilipinas ako. Ibig ko sabihin, nasa Korea ako, nag-i-stay lang ako ng sandali sa Korea. Mas matagal ang in-stay ko sa Pilipinas. Every 3 months, umuwi ako, tapos bumabalik ako ng Korea. Siguro mga 2 months, 3 months. Matagal ako nag-i-stay sa Pilipinas. Kaya, oo nga eh. Hindi ko pa pala na ano sa video yung ano sa Pilipinas pala. Puro pala South Korea lang pala. Wala na akong sasabihin at nadaldal na naman ako. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Madam, bakit wala po yung name ko sa list ninyo? Salamat po, Mary Jane Flores. Mary Jane Flores, nagpasok ka ba ng entry mo? Basahin mo na muna yung bago kong post lahat. Baka naman sumali ka tapos na yung ano. Kain mo, ma'am, chicken kare-kare. Masarap na ulam nyo, Michelle. Happy birthday kay Maripe. Oo. Pa-shout out po. Good morning. Shout out kay Joy Joy, nakahabol. Yan, ay na. Magpapatayin ko na kasi 11:15 na. Kita-kita na lang 2 time mamaya ng 2 o'clock. Taiwan time, Pilipinas time. Sa Samar, pasyal naman. Nakapasyal na ako sa Samar. Oo, nakapasyal na ako sa ano ni nanay ko. Ni nanay. Siguro 2017 ako na nakapasyal ako ng Samar. Kasama ko yung kapatid kong si Tess at saka si Rose. Siguro pagka swinwerte itong YouTube channel ko, gusto kong gumawa ng foundation sa Samar, sa nanay ko, kung saan yung hometown ng nanay ko. Gusto kong magpagawa ng ano doon, ng isang, oo nga, foundation. Basta may gusto akong gawin doon sa Samar eh. Kaya lang kasi nakakatakot sa Samar. Nakapaligid talaga. Kasi first time ko talagang pumunta kasi ng Samar eh. First time ko pumunta ng Tacloban. Pero ibig ko sabihin, talaga yung ano na yon, talagang palibot ng ano po, palibot po ng dagat. Kumbaga, ano pala sila, kaharap sa Pacific Ocean ba yun? Hindi ko lang basta sure. Opo ma'am, hindi pa po cut off noon. Pwede ka na rin sumali.
Idadagdag na lang kita, Mary Jane Flores. Good luck na lang kung mabubunot kita o hindi. Sana po makita kita in person. Emma Fernandez, taga Obando, Bulacan ka, di ba? Emma, taga Bulacan ka, di ba? Kasi nag-aral ako sa Taliptip, Bulacan. Gala ako ng Bulacan. Oo. Pero iba na pala ang ano ng Bulacan, lagi na lang binabaha. Okay na po. Okay, okay na. Okay na. 11:17 na. Marami na ako na ano. Good luck na lang po at sana po basahin po ninyo yung instruction sa mamaya. Oo. Nung pinost ko po, basahin niyo po yun. Maraming salamat po at see ya po mamaya.